Hello, hello mga kadresya! Tara, gawin naman natin ang magpakulay at magpagupit ng buhok dito sa New Zealand. Naisipan namin gawin ito ng aming mga kumare at mga kaibigan.
Ah, oh, ngayon, ano pa masasabi mo?
Sabi kasi ni Maring Leonor, bakit ang parlor na ito ay walang salamin? Kaya hayan naman nilabas ang buong salamin na hindi lang ang ulo ang makikita kundi buong katawan. May masasabi ka pa ba dyan, kumare ko?
Gawa na nung club. Ang sakit naman! Akong buhok.
Ganun talaga yan.
Naubos na.
Ganun talaga yan, madam.
Babalik pa kaya sa parlor na ito ang kumare ko? It's my turn naman ngayon. Nagpagupit muna ako at lumabas muna kami dito na kahit ang ginaw-ginaw, tinitiis namin. Dito kasi sa abroad, napakamahal ng gupit at pagpapakulay ng buhok. Kaya kami na lang mga magkakaibigan ang gumawa nito sa isa't isa, o diba todo suporta pa? Nakakapagkulay naman kaming mag-isa, kaya lang ito yung resulta, hindi lahat nakukulayan.
Ayan na po, ginugupitan na po yung vlogger.
Hi, hi, hi.
<laughs> Ayan na po, ginugupitan na yung vlogger. Ang gumugupit po yung isa rin vlogger.
Ipinatitrim ko din kasi yung buhok ko bago ko pinakukulayan. Kasi para mas maging healthy siya. At para mabawasan na rin yung mga tangles niya. Alam nyo na kapag nagmamadali, lalo na kapag papunta ng work, suklay dito, suklay doon lang ang ginagawa natin.
Oh no!
Hay, natapos din at ready to kulay na rin ang buhok ko. Bumibili kami ng mga pangkulay sa supermarket, kaya hayan naman, haluin na yan ng mabuti at i-apply na sa buhok. Nagkakaedad na rin kasi kaya marami ng puting buhok talagang nagsisilabasan.
Eh, sabi ko na, may favoritism talaga.
Oo.
Kasi may lihim na nagalit sa kanya eh.
O, tingnan mo, meron pa music. Oo. <laughs> Ikaw wala kanina.
Music!
Di ba sa parlor?
Kaya nga, kaya nga may discrimination talaga.
Sa parlor may music talaga, oh.
Ganyan yon.
Hindi kayo nag-request eh.
O san ka pa, masasabi mo bang wala ako sa parlor nito at may background music pa? Kaya naman si Maring Leonor, naku, may favoritism daw dito. Bukod sa dahan-dahan na sa pagsuklay sa akin ng aming parlorista, ay may music pa sila sa akin.
Kinulayan, walang music. <laughs> Walang music, walang kinulayan siya.
Naniniwala naman ako na marami rin sa ating mga kababayan sa abroad ang gumagawa nito. Yung iba naman, imbis na sa abroad magpagawa, sa Pilipinas na lang. Kasi kapag kinonvert mo sa peso ang halaga ng pagpapakulay at pagpapagupit dito sa abroad, ah, pwede ka na rin magpariban doon. Baka nga makapagpa-Brazilian ka pa eh. At natapos na din ako sa wakas. Pero wala kayo dito, high-tech kami. Ang supot ng grocery ang ginawa naming hair cap. It's your turn, sisters. Sige, pagsama-samahin na yan at i-mix mabuti para mai-apply ko na sa buhok mo. O wala kayo dyan sa aming brush. Talagang literal na toothbrush. Dapat kasi sa buhay, lalo na kung nasa abroad ka, bawal ang arte. Kailangan madiskarte ka. Ako si Marites, nakikipagmarites oh. Ang buhay nanay nga naman, o di ba? After mamalengke ni Ate Irene, hayan, isasalang din ito pamaya-maya dito sa aming parlor. At may pabiko pa siya. O san ka pa? May pa-hair coloring na, may pa-eating pa. Ano naman kayang klaseng parlorista ang kumari ko dito? Tingnan nga natin.
Okay, very good. Clean hair.
Kaya, kaya, kaya ayaw ko sa kanya, marami na sinasabi.
Okay, very good. Ako na susunod ha.
Ano pa na ako?
Ako na susunod dito.
Ha? Estatwa na ako, mata ko na lang.
Naku kumare, ayus-ayusin mo yan para bumalik ang customer.
Titriplihin ko.
Ay, sakit.
Yung huhusayin ko.
Kasi mamaya sinasabi niya, eh, sinabunutan mo siya, eh, pa, tapos patay tayo dyan.
Oo, hindi. Sabi
At pagkatapos banlawan ng aking buhok,
Oh, tingnan mo. Meron pang pa, pa blow dryer dito.
at may paretouch pa yung paggupit. Kaya pagkatapos ng isang oras, o diba ang ganda ng buhok ko, healthy na ulit. Ate Irene, dalian mo, ikaw na. O sisters, ikaw naman. Galingan mo ang pagpaparlor, Ate Irene. At ikaw naman, Kumaring Leonor. Pagkatapos ay hindi pwedeng mawawala ang picture taking. O diba ang gaganda namin, artistahin. Sa gawaing ito ay hindi lang kami nakapagbanding ng aking mga kaibigan. Higit sa lahat, nakatipid pa kami para sa aming kagandahan. Paalam!